Meron akong mga nakausap na nakakasama ko sa Amerika, nurse sila. Karamihan ng mga nakakausap ko, nagagawa nilang magtrabaho ng tatlong beses sa isang linggo. Tapos yung apat na araw na yun, pwede nilang i-dedicate sa pamilya nila. And you will have more time, quality time with the family. Isa lang ang challenge siguro is yung pagpasok, pagkuha ng exam, pag-aaral ka ulit. Pero lahat naman ng challenges eh, ng kahit na anong trabaho, eh, meron naman talaga tayong mga dapat daan ng butas ng karayom. Pero after that's over, puro ano naman, maganda ang masiset na future.
Either nurse po or domestic helper kasi isa yan sa pinaka ah, pinaka pinipili ng maraming O F Ws, pinipili ng na maraming Filipinos ah, as a career path ah, kapag ah, nagpaplano po silang mag-migrate at magtrabaho abroad. And heroes sila, of course. Proud ang Pilipinas, believe ang ibang mga bansa sa sipag at bait ng mga Pinoy na nurses and domestic helpers.
Well, I would wanna try an immigrant kasi their life is colorful and it's hard. And I know that being in another country and trying your luck there, it's really hard. Uh, I've tried that a few few weeks lang in my life, but I wanna be an immigrant. And when we travel with my family, we usually stay for a month in a different country. We try to learn the culture of the place. Uh, ang hirap din kasi pag nagbabiyahe with a baby eh, lalo na mamadali ka. You have to adjust with the baby also. So, ang hirap kasi minsan you wanna buy stuff, they don't talk to you. Or you know, that little stuff. So I've experienced that things. And if I had a, if I have to do it, I'll be an immigrant. But I'll be the coolest immigrant. <laughs>
Nurse. Kasi lalo na ngayon, nung nagkaroon ng pandemic, di ba, nakita naman natin how valuable they are, di ba, to the community. At saka kasi meron din akong mga konsepto kung paano alagaan ang ating health, hindi lang yung the allopathic way, medyo nag-gear ako towards natural. So as a nurse, di ba, you'll have more um, credibility in empowering people how to actually take care of themselves naturally, di ba?
Ako gusto kong maging skilled worker like my father. Ano siya, electrician siya for the longest time sa Saudi Arabia. And it has always been a wonder to me paano nakakaya ng kanyang will, ng utak, ng strength, at ng kanyang courage sa heart. Paano niya nagawa yun na more than, I think, thirty years ata, twenty years ata siyang nag- nag-abroad. Paano niya nakaya yun? Given na meron siyang limang anak, may asawa pa siya, paano yung pangungulila ng isang O F W sa kanyang mahal sa buhay? Gusto kong maintindihan yun because I admire the bravery and the courage ng aking tatay at lahat ng O F W. Walang eme, totoo. Lahat ng meron ako right now is because of my parents and I owe it to them.
Ang role ko dito, eh, architect. Marami din ako nababalitaan na maraming mga magagaling na arkitektong Pilipino na, na nasa iba-ibang bansa. Pero anong, ano naman ang magagawa natin kung ang relasyon ng isang arkitekto has nothing to do with his architectural work? In fact, yun ang hindi mo ma-architect eh. Dahil kung minsan hindi mo kail-, alam kung kailan darating ang magiging asawa mo at kung kailan darating ang gulo. Diba? So, nasa inyo na yun kung paano nyo i-architect yun.
Marami, I'm sure, makaka-relate sa kanila, yung mga O F Ws natin, other Filipinos from different countries na um, siguro kay Lucy makaka-relate sila um, in terms of how she values uh, her family, yung importance ng pamilya, na gagawin mo ang lahat para sa yumao mong mother and father. I'm sure kahit paano marami sa kanilang naulila na din. Um, na mag-isang bumubuhay sa sarili nila, mag-isang uh, binibrave ang, ang world. So, you know, they may be alone, pero kaya. Kaya ng kahit mag-isa ka lang. So, definitely yun, relatable sa kanila.
Ka-relate in a way na matutuwa sila na, na yung mga hindi nila nagagawang gawin sa ibang tao, nagagawa ko. Yung mga gusto mong gawin sa ibang tao na manampal, ayan, buti nga sa'yo. Yan, nagigigil ako. Yung in a way, but in a personal level, as Farah as a person, Farah is a very fictional character. Well, it may be true na meron siya mga unend-, lahat naman tayo may mga unending issues about the past, but it's how we deal with it. Yung sa kanya lang, it's very, may mga astral, astral, which is not reality talaga. Kapag namulaklak ng unang beses si Vida.
Lucy?
This is Divine and I am inviting you to watch Stolen Life on G M A Pinoy T V.
Hi mga kapuso, this is Lovely Rivero and I am inviting you to watch Stolen Life on G M A Pinoy T V.
Hello mga kapuso, this is Beauty Gonzalez. A world that is full of love is a world of happiness. And I hope you guys can watch The Stolen Life at maintindihan nyo ang kwento ng buhay ni Farah, Lucy, and Darius dito lang sa G M A Pinoy T V. I'll see you!
Mga kapuso natin abroad, matagal na yung last time na naka-visit po ako at nakapag-perform para sa inyo dyan. Hayaan nyo, di bale, makakabisita din po at makakabalik din po ako dyan very soon. Pero for now, magsama-sama po muna tayo by watching Stolen Life on G M A Pinoy T V.
Hayaan ninyo, pag nakita-kita ho tayo, I will give you a big hug, a big kiss, and a lot of loving. Dito lang po sa G M A Pinoy T V.
Nalilito, hanapin sa iyong puso, ako'y makikilala mo.